Pabor sina Senador Francis Tolentino at Senador Lito Lapid sa pagbabalik ng mandatory face mask o pag-oobliga sa pagsusuot ng face mask sa bansa matapos na banggitin ito ni Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Junior na posibleng ibalik ito partikular na sa Metro Manila. Ayon kay Tolentino, mainam ang suhestyong ito ng Pangulo lalo na sa pagsulpot ng bagong variant ng COVID nineteen na mas kilala sa Arcturus variant. Pinunto ng senador na isa pa naman sa mga sintomas ng variant na ito ay parang sore eyes. Kasabay nito ay pinag-iingat at pinaalalahanan ng senador ang publiko na maging alerto sa bagong variant na ito lalo na sa paghawak sa mata.
Okay lang yun. Kasi yung Ar- Ar- Arcturus, Arcturus, remember that name, that's the new variant. Yung variant na yun, kasama yung sore eyes. So, akala niyo may sore eyes kayo kasi hawak sa kamay, hawak sa mata, akala niyo sore eyes, yun na pala yung symptom. So, yung iba nga, sabi, pati paghawak sa mata, iwasan. Di ba? So, ingat kayo pag nag-outing, outing, swimming, kasi pag sore eyes, di ba? May sore eyes pag nag-swimming, hindi ba alam kung may sore eyes yung, di ba?
Itong Abril, uh, una nang naitala ng D O H ang unang kaso ng COVID nineteen Arcturus variant sa bansa. Iginiit naman itong si Senator Lito Lapid na hindi dapat nakalimutan ang mga natutunan sa pandemya at huwag nang antayin pa na maulit muli ang krisis na ito. Hinikayat ni Lapid ang mga kababayan na sumunod pa rin sa health protocol ng gobyerno para labanan ang muling pagkalat ng COVID sa bansa at sundin kung muling ibabalik ang mandatory na pagsusuot nga ng face mask. Ako si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.